Magandang buhay, mga kabalen. Andito tayo ngayon sa Barangay Santo Rosario ng Concepcion, Tarlac. Magti-tree planting tayo, no? Kung mapapansin nyo, ito yung hawak-hawak natin, mga puno ng nara. Itatanim natin dito ngayon. Kasama natin ang MCDO, ang Municipal Cooperative Development Office, at ang PMPC ng Tarlac 2 Electric Cooperative, no? Meron tayong joint project, kaya ito ngayon, guys, itatanim natin ito para dun sa protection na rin sa ating inang kalikasan, no? Hindi lang ito para sa atin, kundi para sa ating mga susunod na henerasyon, no? Dahil kung makikita naman ninyo, marami na ang nangyayaring mga sakuna, no? Na, ayun, nahulog na yung isa. <laughs> So, ito yung mga bilang ng ating mga nara, no? Mahigit 30. Tara. Tignan natin yung mga prutas dito na nakuha niya. Ayan. Ito yung puno ng nara, guys. Mga ilang taon lang ito, lalaki na at mapapakinabangan na ng ating mga kababayan at ng ating mga susunod na henerasyon. Ayan. Protection na rin para sa ating inang kalikasan, no? Yun. Ayan. Pwede rin kayo magtanim-tanim, mga guys, no? Yung mga bundok, yung mga kagubatan natin, mga nakakalbo na, pwede rin kayo magtanim-tanim para makatulong tayo sa ating environment. Ayan. So, salamat sa inyong pagsubaybay sa biyahe ni Kuya Bert. Hanggang sa muli. Bye!